At sa ibang balita, sumuko na ang pangunahing suspect sa pangho-hold up at pagpatay kay UPLB student Ray Bernard Peñaranda. Ayon po yan sa Laguna Police. Ihahatid namin ang detalye ng pagsuko ni Tyrone Kennedy Terbio maya-maya lamang. Samantala, isa pang suspect sa krimen ang target ngayon ng manhunt ng mga otoridad at saksi si June Veneracion.
Ito ang litratong hawak ng Laguna Police ng nagtatagong sospek sa pagpatay sa UP Los Baños student na si Ray Bernard Peñaranda.
Ang mugshot na ito ni Carl de Guzman para sa naunang kasong robbery na kanyang kinasangkutan. Hanggang ngayon, hindi pa natatagpuan si de Guzman na ayon sa pulisya ay siyang nagmaneho ng motorsiklong nakuna ng CCTV malapit sa lugar kung saan humingi ng saklolo si Ray Bernard Peñaranda bago bawian ng buhay.
We consider them as armed and dangerous dahil nga siyempre may mga baril sila at since may history sila ng drug use, eh, baka mapraning sila once na inaaresto sila, eh, magkaroon patuloy ng pagdanak ng dugo.
Sa gitna ng mga natatanggap na report ng pulisya na may mga kamag-anak na barangay official ang dalawa, nakiusap ang mga otoridad na pasukuin na sana nila ang mga sospek.
Once na na-prove namin na talagang kasama sila o kasama sila sa nagtatago ng mga suspect o sila mismo yung nagpo-provide ng gamit o sila mismo ang nagpo-provide ng mga sasakyan, eh sasama namin sila sa kaso.
Inihahanda na ng pulisya ang mga statement ng mga saksi para sa pagsasampa ng reklamo. Pag-asa para sa pamilya Peñaranda ang unti-unting paglinaw ng kaso kasunod ng paglutang ng lookout ng mga sospek.
Mapapatawad naman namin sila. Kaya lang, yun nga, kung kailangan nilang harapin ang batas, hustisya para kay Ray.
June Veneracion ang inyong saksi.